Saglit lang yun, mga idol. Kahuli. Ang ating isda. Ayun. Paksiw na ginataan. Wow. Uy. Creamy kay sabaw. <laughs> Ayun, mga idol. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun, nandito kami sa masukal na spot, mga idol, yung Lukoba. Babalikan namin ngayon kasi medyo matagal-tagal na tayo hindi nakakabalik dito. I-try namin ulit ngayon, mga idol. Medyo mababaw na kasi yung tubig, mga idol ba. Subukan na namin kung malinaw ba ngayon. Kaming dalawa lang ni Nini yung pumunta dito, mga idol. Ayun yung motor. Tabi po. Panay ulan kasi dito sa amin. Sana malinaw. Tabi po. Kuha lang kami pang ulam. Tabi. Yan mga idol. Susunod lang yan. Ito tayo sa baba. Sobra isang linggo na rin, mga idol, simula nung last na punta ko dito. Tingnan lang natin na makahuli tayo. Ayan. Ayun na, mga idol. Ayun na. Dalag, mga idol. Ayun na. Lumangoy na palayo. Pagilid lang. Iwan ko lang yung tsinelas ko dito, mga idol. Dito sana, mga idol. Yan yung labo niya. Tabi po. Medyo malabo, mga idol. Ayun, ayun. Tilapia, mga idol. Medyo malabo man. Tapos, madaming tubig.
May tilapia mga idol. Good size ng tilapia. Yan o. Yan ang tilapia mga idol. Parang nilambat to. Masyado malabo mga idol eh. Ah, tilapia ulit. Halos wala makita mga idol. Ay, mga tilapia na pagilid. Yun o, napakalabo ah. Yung pa tilapia pa ulit mga idol. Tilapia na lang yung target natin ngayon. No. Palayo na. Dumami yung tubig mga idol. Dahil doon sa ano ba? Malakas na ulan. Tabi po. Tabi po. Kuha lang ako pang ulam. Ayun mga idol, tilapia ulit. Dami tilapia ngayon dito mga idol. Ayan pa ito pa, ito pa isa mga idol. Pangatlo na tilapia. Ayan pa isa mga idol. Apat na tayo. Ayan pa isa oh. Hindi sila malalaki pero pwede na mga idol pang ulam. Pang paksiw ba? Ayan pa isa mga idol. Tao naman. Parang tilapia lang yung mahuli natin ngayon ah. Hindi kasi makita mga idol eh. Sobrang labo. <laughs> Lalim na. Hanggang hita na. Hanggang hita na yung tubig.
Ang sa atin ito, yung nasa gilid na lang talaga. Ayun, dito na lang mga idol, mga tilapia nagpapagilid. Dalawa mga idol. Kita niyo ba yun mga idol? Ayun mga idol. Ta. Ang laki. <laughs> Ang laki mga idol. Tinakin ko yung ano. Umangat yung mga tilapia ba? Grabe. Yun, ang laki mga idol. Yun. Grabe. Laki mga idol. Oh, grabe. Laki ng mga tilapia dito mga idol. Sa gilid lang. Sus, kung malabo, malinaw lang sana ito mga idol ba? Nakadami pa tayo. Talaga mga idol. Yung pinakagilid. Itim yung kulay. Ito. Sana. Yun. Sayang. Sirit mga idol. Pabalik na ako mga idol. Yan, ito mga idol. Bilis niyang lumangoy. Sarapan siya mga idol. Tatalon pa naman to. Ito naman yung huli natin mga idol.
Yung tilapia mga idol. Kaso maliit. Ayun, tilapia mga idol. One shot. Tilapia mga idol. Nagpakita yung mga tilapia ba? Madami din tayo mga idol. Ayan, mga idol. May mga hito pa. Saglit lang yung mga idol ha. Kahuli agad. Subukan natin dun sa kabila. Dun sa taas mga idol ba. Baka malinaw doon, i-try natin. Kung malinaw lang ito mga idol, baka makakadami pa tayo. Tabi po. Yes, hindi. Tabi. Wala akong pang ulam. Tabi po. Pasensya na kayo. Yun. Dalag mga idol. Sa gilid.
Ayun, hito mga idol. Ayun. Laki ng hito. Sus. Ayun pa isa. Sus, dalawa mga idol. Eh. Naku. Pumasa agad. Napindot ko agad. Hindi pala nga sight. Oo. Wala akong pangulam. May dalag maliit sa gilid mga idol eh. Tabi po. Mga idol. Balik na tayo. Tayo sa kabila. Ayun pala si Nini sa motor oh. Umakyat. <laughs> Si Nini nasa taas ng motor. Ulok ko yung Nini mga idol. Ayun na. Yan, tingnan yung forma ni Nini mga idol. Ganyan yung forma niya pag ano yan, pag nakasakay sa akin ba. Yan mga idol. Tingnan niyo yung forma niya mga idol. Oh. Ganyan yung forma niya mga idol pag aalis kami. Nakasakay.
Ayun. Nasa bahay na kami mga idol. Tapos nakapagpalit na rin ako ng damit. Na ano ako, natumba ako dun. <laughs> Nabasa ako mga idol, nakaligo ba. Sumabit yung paa ko dun sa kangkong ba. Buti na lang yung GoPro mga idol, naangat ko na ganyan ko agad ba. Hindi siya nabasa yung flashlight. And okay lang naman yung flashlight kasi underwater flashlight naman yung mga idol. Yung GoPro lang yung natalsikan kunti. Pero napunasan ko na. Kaya umuwi lang kami diretso nini. <laughs> Naligo lang ako mga idol. Ayan, ito pala yung huli natin mga idol. Nagabaan tayo dun sa tikling, kakahabol natin ba. Oh, madami na rin mga idol eh. Tapos mga malalaking tilapia pa. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 tilapia, isang hito. Lalaki talaga yung mga tilapia doon mga idol. Yung mga giant na tilapia ba. Ayan. Bali, lutuin ko pala ito mga idol. Dito tayo magluluto. Diyan sa ano natin ba. Yung improvise na kalan. Yung gagawin luto pala natin dito, ano, paksiw. Ano siya mga idol, paksiwin muna tapos lagyan ng ano mga idol, gata, kunti. Parang paksiw na ginataan ba. <laughs> Ganon yung masarap na ano mga idol, na luto dito sa ano natin. Tilapia tsaka hito ba. Yan, medyo masuwaw mga idol. Yan o. Nakadami din naman mga idol. Kung hindi lang sana yun ano, gaanong malabo talaga. Mas makakahuli pa talaga tayo. Napaka ano talaga mga idol, napakalabo talaga ng tubig. Dahil siguro yan sa yung ano ba, sunod-sunod na malakas na ulan. 3 araw na kasi dito malakas yung ulan kanina. Tapos nung kahapon, tapos nung nakaraang araw mga idol, buhos talaga yung ulan ba. Kaya yung tubig na dumaloy doon, ano, yung baha. Tapos ano mga idol ba, yung kaya dumami din yung tubig kasi nabahaan. Yan. Linisan ko lang yung mga idol ha. Tapos isalang ko na rin dito mga idol ng side. Paksiw na may ano mga idol, may gata yung gagawin natin dyan sa ating luto. Ito yung mga sangkap niya. Ayun mga idol. Tapos ko na pong malinisan at ano, makapaghaling. At nakapagsalang na rin ako mga idol. <laughs> Direct-direct na lahat. Ayan na yung ano, yung ating isda. Ayun. Yan, nilagyan ko na yan ng ano mga idol, bawang, sibuyas, luya, asin, sili na green, tapos paminta, tsaka suka mga idol. Papaksiwin muna natin siya bago natin siya lagyan ng gata mga idol. Bali yung kulang pala nito, gata na lang. Yan si Nini oh. Mainit si Nini mga idol, malamig kasi yung panahon dito sa amin. Tapos yung ginamit ko, uling. Ayos na ayos na mga idol. Yung hito pala mga idol, yung hito ay binalatan ko. Yan oh, may balat pala yung hito mga idol. Ngayon ko lang nalaman may balat pala yung hito. <laughs> Ayan oh, ganyan na yung laman ng hito mga idol.
Goods na goods na pangulam namin mga idol eh. Kaya takpan na natin mga idol ha. Ayun mga idol, tingnan na natin. Tapos may gata na rin ako mga idol. Ako'y lami ano mga idol eh. Yan oh. Pwede nang ilagay yung gata mga idol kasi medyo hibas-hibas na siya kunti. Yan. <clears throat> Kunti lang yung ginata ko mga idol. Sarap to ano ba? Paksiw na ginataan. Wow. Uy. Creamy kay sabaw ba? Lutaw. <laughs> Lutaw pag isda mga idol. Kan may lami. Sarap din kasi paborito to ni ano, Mama Bell, yung ginataang tilapia. Mama Bell. Ayan Mama Bell oh, yung paborito mong ano ulam. Ginataang tilapia na native. Yan, tikman natin mga idol. Man. Maanghang-anghang siya kunti ba tapos maasim. Tsaka creamy. Ah. Goods na kayo mga idol. Pakuluin lang natin mga idol. Kahit mga dalawang kulo lang mga idol ba. Para maluto lang yung kunti na yung gata mga idol. Na hindi naman masobrahan. Grabe, napakasarap nito. Wow. Ayan. Luto na yung isda na yan mga idol. Yung lulutuin ko na dito, yung kanyang gata. Sarap. Sarap na sabaw niya. Manamis-tamis ba? Creamy creamy din. Ayan. Pakuluin natin so saglit mga idol. Tapos maghain ako dyan. Ulit tayo sa mesa kakain mga idol ah. Yan ba? Ayun. Sarap na ito mga idol. Ah, creamy kayo eh. Ayun mga idol. Okay, luto na yung ating paksiw. Paksiw sa gata na tilapia at pantat. Tapos ulam ni mama, binigyan kami mga idol kanin. Ayan. Pasensya, yung damit ni Maika mga idol. Maraming ganyan si Maika. Hindi lang nasusuot sa iba mga idol. <laughs> Ayan, nagkape na ako.
Hindi katulad sa'yo ba, yung green mo, marami.
Oh, marami yan mga idol. Mga ganyang mga damit namin. Maraming ano mga idol ba? Isang kulo.
Maraming kapareho.
Magkakapareha lang yung ano mga idol. Ayan. Sit up lang natin mga idol ha. Ayan, bago tayo kakain mga idol, magpasalamat muna tayo. Sige ma.
Amen.
Kain po tayo mga idol. Kain po ng ginataan na tilapia at ano, yung hito. <laughs> Medyo okay na naman mga idol. Sana hindi tayo makapirate.
Karuha ba gid?
Sarap ng ano mga idol. Gata mga idol. Ay, Jesus. Ayan, Mama Bel. Kain tayo, Mama Bel. Alam ko paborito mo talaga yung ano, ginataang tilapia. Kain po, Mama Bel. Kay Ate Carmela, Ate Erica, kain din po. Kay Maylin, kain po. Kay Hubert, kain. Ate Bunso, kain po. Kay Uncle, kain tayo lahat mga idol.
Manginig, ang dami mong nilagay na ano. Creamy-creamy ba?
Ano yan? Papadungag yan mga idol. <laughs> Lakas ng video ko nila eh. Hindi tayo makape. Mute ko na siguro ito mga idol. Kain po tayo. Sarap ng tilapia. Bagong huli ba? Si Calvin pala mga idol, tapos na kumain. Pinauna namin. Ang sarap talaga ba eh? Pangilingig. Mama, tapos na yung kumain mga idol. Busy yan sa kanyang lumiro. Ayan.
Kain lang tayo. Kanin mga idol. Ang mabalik ng konti. Good na mga idol. Kasi yung kanin. No. Pangalawang kape ko na to. Ulam natin ito bukas. Tapos yung kanin agad mga idol. Nabigwasan. <laughs> Ayun. Okay. <laughs> Saglit na kain ng yung mga idol. 5 minutes lang. <laughs> Ayan, hanggang dito lang yung aming video mga idol. At maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating adventure. Night fishing adventure sa masukal at liblib na lugar mga idol. Subukan ko lang balikan kasi mga 1 week na rin mahigit. Ay hindi, sobra na eh, mga 2 weeks na. Excuse me, na hindi pa ako nakabalik ng mga idol. Yun, na timingan, malabo. Next, ano naman yung mga idol, siguro mga January ko na babalikan yun. Para malinaw na talaga ba. <laughs> Sunod na taon na mga idol. <laughs> Kaya na nga dito ay ang video mga idol at advance Happy New Year po sa inyong lahat at sana ay mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw. Sa lahat pala ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa, kay Ma'am Sarah Nuko, ayan. Kay Kuya Emilito Gagan, Kuya Ganggang ng Canada, Ma'am Rachel Panganiban, ayan.
Kay Ate, ano, Ate ng Nottingham.
Ate Nottingham, Ate Sol. Ayan. Basta sa inyong lahat na po na kay Papa Joel din na nasa ibang bansa dyan, mag-iingat po kayo palagi mga idol.
Kay Pa Joel din.
At advance Happy New Year po sa inyong lahat dyan mga idol. Siyempre sa inyong lahat na rin mga idol na nakakapanood nitong video, advance Happy New Year at God bless sa inyong lahat. Bye-bye mga idol. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye po mga idol.